Matagal nang magkaibigan sina Elias at Juan. Sila ay kapwa nakatira sa bulubunduking nayon ng Makiling. Ang buhay sa nayon na kanilang kinagisnan ay tipikal at simple lamang. Tipikal o karaniwan. Mahirap kung hindi magsisikap. Ika nga ng lumang kasabihan, kapag hindi nagtiyaga, ay walang nilaga. Kung hindi kakayod, ay walang makakain. Bagamat matagal nang magkaibigan, ay may magkasalungat na ugali sina Elias at Juan. Kung anong sipag ni Elias, ay kabaligtaran naman ni Juan dahil nuknukan nito sa katamaran. Bago pa man sumikat ang araw sa umaga, ay nakapaglinis na ng bakuran si Elias. Napakain niya na rin ang mga manok at ang tatlong baboy sa koral. At bago pa tumaas ang araw, ay maihahatid na niya ang pagkain ng kanyang ama sa bukid. Si Elias ay may kusang palo dahil habang kumakain ng kanyang ama, ay ipapastol niya ang kalabaw at dadalhin ito sa madamong bahagi ng bukid upang ito ay makakain. At pagkatapos ay sabay silang uuwi ng kanyang ama bago pa bumaba ang sikat ng araw. Bago pa magtakip silim, ay inilalaan naman ni Elias ang kanyang oras sa pagpapahinga sa di kalayuan sa kanilang bahay. Ang ilalim ng malaking puno ng bayabas ay nagsisilbing payong na tumatabing sa kanilang katawan sa paparating na hamog ng gabi. Ang mga oras ng kanyang pahinga ay ang oras na kasama niya ang kanyang kaibigang si Juan.
Kumusta naman ang iyong maghapon, kaibigang Juan?
Mabuti at maayos naman ang buong araw ko, kaibigang Elias. Katunayan, ay 3 oras na ako nakahiga dito habang hinihintay ka.
Bago pa nailatag ni Elias ang kanyang katawan sa lupang nalalatagan ng palapa ng dahon ng niyog, ay pinitas niya muna ang nakalambiting hinog na bunga ng bayabas at pagkatapos ay ibinigay iyon kay Juan.
Hi! Maraming salamat, Elias. Kung hindi mo inabot ang bungang yan, ay ilang oras pa ako maghihintay sa pagbagsak nito upang aking mapakinabangan.
Napakamot na lamang ng ulo si Elias at pagkatapos ay inilatag na ang katawang pagod sa maghapong pagtatrabaho. Sanay na siya sa ganoong ugali ng kanyang kaibigan. Ngunit magkagayon man, ay nananatiling kaibigan pa rin niya ito.
Kung 3 oras ka pa lamang na narito, siguro naman ay tinulungan mo si Tatay Pedro sa gawain ng pagkakarpintero.
Oo naman, Elias. Habang nakahiga ako sa duyan sa ilalim ng puno ng mangga, ay sisigaw si tatay habang kinukumpuni niya ang bubong. Sisigawan niya ako na wala ng pako at ako naman ay tatayo para iabot sa kanya ang ilang piraso ng pako. At muling babalik sa duyan para humiga. Nagagalit na si tatay dahil hindi ako nagsasawang mahiga. Hi!
Ah, eh di pagkatapos mong mahiga sa duyan sa ilalim ng puno ng mangga, ay malamang na tinulungan mo na lamang si Nanay Elsa sa pagluluto at paglilinis ng bakuran. Tama ba, Juan?
Tama ka naman, Elias. Nang sumakit ang likod ko sa paghiga sa duyan, ay bumangon ako at pumasok sa loob ng bahay. Kinuha ko ang kaldero at nagsalang ng sinaing. Pero ilang saglit lang ay nagagalit na sa akin si nanay.
Ha? At bakit naman?
Dahil habang inaantay ko maluto ang sinaing, ay nainip ako at nakaidlip. At hindi ko namalayan na nasusunog na pala ang niluluto kong sinaing. Hi! Kaya mas mainam na matulog at mahiga na lang ako maghapon para wala akong magagawang kamalian sa buong araw. Pero lagi ako nakakarinig ng sermon nila nanay at tatay kapag nakikita nilang nakahiga ako. Mas mainam pa siguro kung lagi nilang gabi para malaya akong makakahiga at makakatulog. At walang dahilan ng mga magulang ko para ako'y pagalitan.
Napabuntong hininga na lamang si Elias at muli ay napakamot ito. Nang walang ano-ano sa kanilang pagpapahinga, ay may natanaw silang dumaang napakakinang at napakaliwanag na bulalakaw. At bago pa man ito nawala sa kanilang paningin, ay sabay silang napapikit at sabay silang umusal ng kanilang mga kahilingan dito. Ang pagmulat ng kanilang mga mata ay kasabay din ng pagbagsak ng bulalakaw na sa wari ni Elias ay malapit lang ang pinagbagsakan. Alam kong maging ikaw ay humiling din sa dumaang bulalakaw.
Maaari ko ba malaman kung ano ang iyong hiniling, kaibigang Juan?
Hindi ba't hindi matutupad ang kahilingan kapag ito ay sinabi sa ibang tao?
Ah, oo nga no. Sige na nga. Kung ano man ang iyong kahilingan, ay hiniling kong sana ay matupad ito. Iyon ang hiniling ko sa bulalakaw.
Talaga ba, Elias? Napakabuti mo talagang kaibigan. Maraming salamat.
Alam mo ba ang kwento tungkol sa pagbagsak ng bulalakaw? Kapag nakita mo kung saan bumagsak ito, ay maaaring mayroon daw malaking biyaya na matatagpuan sa mismong kinabagsakan ng bulalakaw. Tara at puntahan natin. Nakita ko na bumagsak ito sa dakong iyon.
Napakamot ng ulo si Juan at saka humikab na sinagot si Elias.
Abay, napakalayo ng dakong iyon. Kapag pinuntahan natin yun ay, tiyak na mapapagod tayo. Kung gusto mo ay, ikaw na lamang kumuha ng sinasabi mong biyaya ng bulalakaw. Tama na sa akin ako'y humiling, pero ang pagkuha sa biyaya ay malaking kalokohan. Sa'yo na lamang ang biyayang sinasabi mo. At isa pa. Hi! Inaantok na ako. Kailangan ko nang umuwi.
Napabuntong hininga na lamang si Elias at hinayaan na lamang si Juan na umalis. Sa mga sandaling iyon ay kinalas ni Elias sa pagkakatali ang kanilang kalabaw at siya niyang ginamit at matapang na nilakbay ang dako kung saan niya nakitang bumagsak ang makinang na bulalakaw. At wala pang isang oras ng paglalakbay ay natuntun niya ang napakaliwanag na hukay na sa kanyang hinuha ay pinagbagsakan ng makinang na bulalakaw. Nang silipin ni Elias ang nagliliwanag na hukay, ay hindi siya nagkamali ng akala. Dahil sa hukay na iyon ay naroon ang isang baul na puno ng mga makikinang na ginto.
Tama nga ang sabi-sabi ng mga lumang kwento ng mga matatanda. Ang bumagsak na bulalakaw ang siyang naghahanap sa biyayang ginto at siyang gumawa ng hukay upang matagpuan ko ito. Maraming salamat sa Diyos at maraming salamat sa bulalakaw na iyon. Sa napakalaking biyayang ito.
Itinali ni Elias ang baul at saka ipinahila ito sa kalabaw. Dala ang baul ng biyaya ay maliwanag na nakikita na ni Elias ang isang napakagandang bukas ng kanilang pamilya. Kinabukasan ay buong araw na hindi nakita ni Elias si Juan. At maging sa kanilang tagpuan sa ilalim ng punong bayabas ay hindi ito nagpakita sa kanya. Isang linggo, dalawang linggo, at lumipas ang isang buwan ay hindi pa rin niya nakita ang kaibigan. Ayon sa magulang nito, ay nasa loob lamang ito ng bahay at hindi lumalabas. At laging nakahiga. At ang sabi ay gabi pa naman daw.
Lingid kay Elias nang sabay silang humiling ni Juan sa dumaang napakaliwanag na bulalakaw ng gabing yon, ay hiniling ni Juan na sana ay lagi na lang gabi at huwag nang sumikat pa ang araw. Kung kaya't ang kanilang paligid ay lagi nang madilim. Hindi bumababa ang buwan at hindi sumisikat ang araw. Ang hiling ni Juan ay lalong naging mabisa dahil hiniling ni Elias na sana ay matupad ang kung anuman ang hiling ni Juan sa bulalakaw. Samantala, naging maayos ang buhay ng pamilya ni Elias dahil sa kanyang pagtsatsaga na makuha ang biyayang nahukay ng dumaang bulalakaw sa kanilang buhay. Habang si Juan ay lagi ng tulog dahil lagi ng gabi ang kanilang paligid. At kung kailan magkakaroon ng liwanag ng sikat ng araw sa kanilang tahanan, ay walang nakakaalam. Hanggang dito na lamang at sana ay may natutunan kayong aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.